Mayroong Hunter x Hunter fighting games na paparating na at narito ang buong detalye. Isang sagupaan sa gitna ng pinakamatitinding gumagamit ng Nen ay paparating na. Pinukaw ng opisyal na pahayag ng isang laro sa pagtutunggali ng Hunter x Hunter sa Jump Fest 2024. Noong ika-16 ng Disyembre, ibinunyag ng Bushiroad Incorporated na isang laro ng Hunter x Hunter ang kasalukuyang inilalabas ng Eighting at inalalathala ng Bushiroad Games. Ang mga tagahanga ng Hunter x Hunter ay magkakaroon ng pagkakataon na lumikha ng mga napakagandang laban gamit ang kanilang paboritong mga karakter sa serye. Bagamat kaunti lamang ang detalye tungkol sa laro, mapapahalaga ng mga tagahanga ng serye ang magandang record ng Eighting sa pagdevelop ng mga competitive games. Ang Japanese video game developer ay nagdevelop ng mga laro mula pang noong 1993 nang sila ay kilala pa bilang Raizing. Noong 2001, ang kumpanya ay na-incorporate bilang Eighting at mula noon ay nakatuon na sila sa pagdevelop ng mga competitive games. At mula noon ay nakatuon na sila sa pagdevelop ng mga fighting games. Sila ay lumikha ng maraming mga laro na fighting games para sa mga sikat na anime series kabilang ang Naruto, Bleach, Inuyasha, Castlevania at ang Fate series. Ibinunyag ng Bushiroad na maglalabas sila ng karagdagang impormasyon sa Bushiroad New Year Presentation Event sa Tokyo Dome City Hall sa ika-16 ng Enero 2024. Ang seryeng Hunter x Hunter na inilikha ni Yoshihiro Togashi ay tinuturing pa rin na isa sa pinakasikat na manga at anime series sa kasalukuyan. Ang mga paboritong karakter ng mga fan gaya ni Gon Freecss, Killua Zoldyck, Leorio, Kurapika, Hisoka at marami pang iba ay mag-a-appear sa paparating na laro ng fighting games ng Hunter x Hunter. Abangan natin ito, mga ka-anime.